Si Luka Doncic na ang mayroong pinakamaraming puntos na naitala sa unang dalawang laban sa pagbubukas ng panibagong NBA season. Kanya naungusan pa si LeBron James, Jerry West at si Kobe Bryant. Siya mayroong pinakamarami, combined 92 points. Laban sa Minnesota, tumala si Luka ng 49 points, 11 rebounds and 8 assists. Napaka-consistent niya. Sa unang laban versus Warriors at ngayon naman versus Minnesota, ganon na ganon ang performance ni Luka. Ang kinaibahan lang sa ngayon sa labang ito ay mayroong tumulong sa kanya. Itong si DeAndre Ayton, 15 points na siya. Si Hachimura, 23 points at si Reaves, 25 points. Meron pang 11 assists. Ang kaibahan versus Golden State Warriors ay si Luka lamang ang kumakamada, ang nagbubuhat. Ngayon sa Minnesota, marami siyang katulong at yun ang kinagandahan sapagkat hindi lang sila umaasa kay Luka, marami ang nag-aambag. Kahit na nga hindi masyadong malaki ang kontribusyon ng kanilang bangko. Pero syempre okay lang yan sapagkat yung kanilang starting lineup ay naging maganda naman ang performance. Samantalang ibang-iba naman itong sa Minnesota dahil ginamit nila ang kanilang buong 15-man lineup. Si Anthony Edwards 31 points, DiVincenzo 13, Randle 26 points and McDaniels 10 points. Okay naman ang scoring ng kanilang starting lineup pero sadyang nangibabaw lang talaga ang Lakers sa labang ito. Pero yung kanilang bangko, marami na silang ibinigay na mga minuto. Sabi ko nga, ginamit nila ang kanilang buong roster sa labang ito. Masipag ang Los Angeles Lakers sa defensive rebounds, 31 sila. Ang Minnesota, 25 lamang. Magandang shooting ng Lakers sa 3-point line, 41%, samantalang ang Minnesota 34%. At maganda rin ang kanilang scoring sa loob. 54 points ang kanilang naipasok sa pinta, samantalang 46 ang sa Minnesota. Sa kabilang banda ay nabahala si Kome Adam Silver sa kanyang nalaman patungkol sa pag-aresto ng FBI kay Rozier, Damon Jones at kay Chauncey Billups na mayroong kaugnayan sa iligal na pagtataya, in which malaking bawal po sa kanila sa ligang ito. Ayon kay Kome Adam Silver, napakaseryosong akusasyon itong mga kinakaharap ni Billups, Rozier at Damon Jones. Hindi siya makapaniwala in the first place kasi ay ipinaglalaban talaga ng liga ang integridad ng mga laban sa NBA at bawal yung mga ganyan. Pero sa ngayon ay mayroon talagang gumagawa ng mga ganyan na sa NBA at kung mayroong nahuli ay paniguradong mayroon pang iba na gumagawa niyan. Sa ngayon ay hati ang mga NBA fans sa mga ganyan. Mayroong naniniwala, mayroon namang naninindigan sa kanilang pagsuporta sa kay Rozier, Billups at Damon Jones. Dahil para sa kanila, malabo naman daw gawin ito ng mga naakusahan sapagkat yung kanilang reputasyon ang nakataya rito.
Masisira ang kanilang trabaho, ang kanilang pangalan sa NBA. Kaya bakit daw nila gagawin ang mga bagay na yan? Para sa inyo mga idol, ano ang komento ninyo patungkol dyan? I-comment lang sa comment section. Maraming salamat po.